Epektibong solusyon sa white flies sa talong gamit ang Bio Agrownica Formula one. Kamusta, mga kaagrikultura? Alam nating lahat na ang white flies ay isa sa mga pangunahing peste na nakakapahina sa produksyon ng talong. Pero mayroon kaming solusyon para sa iyo, ang Bio Agrownica Formula one. Ang white flies ay hindi lamang nakakasira ng mga dahon ng talong, kundi nakakapag-transmit din ng mga sakit na viral na nakakamatay sa halaman. Ang resulta, mababang ani at kita. Ang Bio Agrownica Formula one ay isang biopestisidyo na espesyal na ginawa para labanan ang white flies at iba pang mga peste sa talong. Ito ay gawa sa mga natural na sangkap na ligtas sa halaman, tao, at kapaligiran. Narito ang ilang mga benepisyo ng paggamit ng Bio Agrownica Formula one. Epektibong nagkokontrol ng white flies, ligtas sa mga kapaki-pakinabang na insekto, pinapalakas ang resistensya ng halaman, environmentally friendly, madali gamitin at aplikasyon. Maraming magsasaka na ang nakaranas ng positibong resulta sa paggamit ng Bio Agrownica Formula one. Mas malusog na halaman, mas mataas na ani, at mas malinis na kapaligiran. Para sa pinakamahusay na resulta, sundin ang mga tagubilin sa paggamit ng Bio Agrownica Formula one. Karaniwang nirerekomenda ang pag-spray sa mga halaman sa umaga o hapon kapag hindi gaanong mainit. Gusto mo bang subukan ang Bio Agrownica Formula one para sa iyong taniman ng talong? Makipag-ugnay sa amin ngayon para sa karagdagang impormasyon at para makabili ng produkto. Sama-sama nating palakasin ang agrikultura sa Pilipinas. Bio Agrownica Formula one ang iyong kaagapay sa matagumpay na pagsasaka.